Guys, welcome to my vlog. Ngayon lang ulit nakapasyal ng ano to, Tuen Mun Park. First time ko nakapasyal dito, guys. Holiday ngayon dito sa Hong Kong at saka free ang sakay sa LRT. So, sinamantala ko na pansamantala ang mapasyal here. Ayan, dito sa park niya. Wow. Tapos dito may mga turtles. Tapos may mga ibon, may mga natambay din na Pilipino. Ayan, ang ganda din, guys. Oh. May mga turtles dyan sa ano, tubig. Ayan, may mga naglalaro ng bangka na de-remote. Ayan sila, oh. Thanks for watching and God bless.